Hi mga ka-healthy! Lagi ka bang puyat? Lagi ka bang kulang sa energy? Kaya ba energy drink agad ang sagot mo? Hmm, sigurado ka bang safe yan? Alam mo ba na ang energy drink na iniinom mo para bumubuhay ng diwa, pwedeng makasama sa health mo? Hindi porket may salita na energy ay healthy na yan. Alamin natin kung bakit. Okay. Una, karamihan ng energy drinks ay punong-puno ng caffeine. Minsan, mas mataas pa sa two to three tasa ng kape ang isang bote. Ano nga ba ang epek niyan? Pagbilis ng tibok ng puso, posibleng high blood at irregular heartbeat din. Pangalawa, sobrang taas din sa sugar content. May risk for type two diabetes, weight gain, at crash pagkatapos ng high, yung tipong hyper ka ngayon pero bagsak na bagsak ka mamaya. May iba pa ngang studies na nagsasabing pwede siyang mag-trigger ng anxiety at insomnia. Kaya kung iinom mo yan, bago ang workout for exams, pag-isipan mo ng mabuti. Kung pagod ka or kulang sa tulog, mas okay pa rin ang tubig, prutas, at syempre tamang pahinga. Huwag tayong umasa sa instant energy na may kapalit na risk sa health. Kaya next time na mag-tempt kang uminom ng energy drink, tandaan, pansamantalang sigla, pwedeng pangmatagalang sira. Pumili ng natural ways para i-booster ang iyong energy, tulad ng tulog, tubig, at tamang pagkain. Ako si Ghie, laging paalala sa inyo, kung gusto mong maging malakas, huwag puro shortcut, mag-get healthy with Ghie. Bye mga ka-healthy!